Good morning guys! So ngayon guys, nagluto tayo guys ng Nissin Ramen Creamy Seafood Flavor. Instant noodles to guys. O, bubuhusan mo na lang siya ng tubig guys, pero pinakukuluan ko pa siya guys. Mas okay kasi yung lutong-luto talaga. So antayin natin kumulo. So nilagyan natin ng itlog. So hindi ko hahaluin yung pinaka-itlog niyan guys. Dahil kasi mas masarap yung ganyan na buo mo siyang makakain. Yan. Tsaka para sa akin, parang naiiba yung lasa niya pag hinalo yung itlog. Pero mas okay na ganyan na lang. No? Kontian nyo lang yung tubig nyo para lasang-lasa yung pinaka-seafoods niya. Yung pinaka-seafoods. Ayan. Ang sarap nitong Nissin na to guys. No? Sobrang sarap. Lasang yung ano niya, lasa niya malapit na malapit talaga doon sa original. Kumbaga, Nissin din naman to. Diba? Gawa rin ng Japan yan eh. Yan, kontian nyo lang yung tubig nyo guys. Kasi pag maraming tubig, nakakatamad kainin. Kapares nung nakaraan, nagluto ko. Ang dami, napadami yung tubig ko. Pag konti lang talagang lasang-lasa talaga guys. Yung pagka-creamy ng ramen, yung seafoods. Yan, sarap na. Ang kulo-kulo, sarap. <clears throat> So, tinakpan ko muna guys. Tinakpan muna natin para mabilis yung pagkulo niya. Pero dito naman sa lutuan ko guys, mabilis namang magpakulo dito. Yan. Kaya ito yung lagi natin ginagamit. Diyan din tayo nagluluto, di ba? Ng itlog. So, nakikita nyo naman kung paano pagluluto yung ginagawa natin dyan. So, yan, medyo kumukulo-kulo na siya. So, ganyan lang. Yan. Sarap. Ayan, ang lasang-lasa na. Ang sarap kasi guys pag buo yung itlog. Ayan o, huwag mong durugin. Hayaan nyo lang na ganyan na buo. Yung pinaka-itlog niya. Ang sarap. Ang sarap ng pagka, ano niya talaga. Ito yung pinaka-paborito kong ano yung sa Nissin na ramen nila. So, susunod try natin yung ibang Nissin product na noodles. No? Pero ito, ang sarap talaga nito guys eh. Sarap talaga ng pagka-mix niya. No? So, yan, kumukulo. Haluin lang natin tong part na to, yung sa noodles. Pero yung sa itlog, huwag na natin haluin. Ang sarap, lasang-lasa guys. Yan, itlog, kaya ano natin eh, kailangan maluto yung itlog. Yan, buo siya. Sarap.
Sarap. So, medyo takpan muna natin ng konti para maluto yung itlog. Mabuo yung pagkaluto ng itlog niya. So, kayo, ano mga paborito nyo mga ramen, mga noodles? Ano ba? Mahilig din ba kayo sa ganito? Tapos, meron akong isang binili guys na ramen din guys, na Korean. Sikat yun eh. Ang dami na kasing nagbablog no. As in, ang dami kong nakikitaan na yun talaga yung niluluto nila. So, tinry ko rin bumili nun. So, gagawan ko ng vlog yun next. Ano. So, ito luto na. Yan, luto na. Ang sarap, grabe. So, mag-adjust na lang kayo. Kung gusto nyong mag-adjust, diba? Kung gusto nyo mag-adjust, dagdagan nyo ng tubig. Kung naaalatan pa kayo, diba? Kung ano yung panlasa nyo, magdagdag na lang kayo ng tubig. Ayan. Parang di pa namuo yung ano. Sarap. Hmm. Ayan o, diba? Namuo na yung egg. Ayan lang yung masarap dyan, guys. Ang sarap. Ayan, isang egg na muo na. Ayan o. Diba? Hmm. Sarap niya. Sarap. Ang sarap. Sarap nito, guys. Sobrang sarap. So yun nga, di ba? Kitang-kita nyo, napakasarap talaga ng cup ramen. <laughs> Cup ramen eh. Hmm. So gawa na rin kayo ng ganito guys ha. Gayahin nyo na lang itong niluto ko. Hmm, tamang-tama yan sa lamig ng panahon. Sobrang creamy niya talaga. The best talaga itong Nissin Ramen Seafood. Creamy Seafood. Babu!